Sa <laughs> maleta, Yes, madam. Wala tayong puri-puri. Ito ang tamang pag-ano ng puri. Ilubog-lubog mo siya. Kailangan mag-ano siya nag ano siya, ayan ganyan. Mag ano yung hangin sa loob, maglobo siya. Yan ang perfect. Kasi kung tagalan sa mantika, magtigas siya. Oh, parang palaka. Oh, wow! Okay. Nice. nice. like this. Can you finish that? Out, Yes, madam. Next. That is Puri, puri, puri. Mapilisan lang siya. Para siyang, ano ba, brown crackers. Kailangan mabilisan. Mabilisan ang galawan, kay masyuno. alas hmm. Lutuna, puri puri. Tuan -tuan si Lutuna, ada teman-teman lo na puri-puri masih puri cepati oh cepati Ate. Uh, lala. Kaya pala natapon ang kapi ko, eh, nagsasayaw-sayaw ka dyan. Ganyan lang, ano. Um, Yan lang. Ganyan lang kasimple. Ito mga, pang merienda daw kasi to sabi ni Russell eh merienda at breakfast. This is a uh, for snacks only sa yeah, morning India. evening breakfast. breakfast. And but, dinner. Because India people too much uh, love uh, Chapati naman ito. Tapos na ang kore. Magpinsan lang yan sila. Chapati at chak kore. They are cousins, ha? They are cousins. Kore and chapati. Cousin, mother and daughter. Thank you. <laughs> I, didn't know. Yeah. I love mm -hmm. If I had to live my life without you near me, spray, spray, conte. Uh, oil. Bade kiyot kiyoran mo. Next. Para ka lang din nagawa ng ano, ng croissant. kasi lang more on ano ang croissant kailangan madaming butter kasi every fold mo mag varnish ka ng butter wala para masyarap you cook this now or for dinner No. No, no. no, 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 no. Bas the uh, no need oil sa? Ah? Eh, bas sa. Ito bas na ito. Spray. cepatin nga. Ibu, ibu pun mahu oil. If I had to live my life, where I came in. I need the picture, it's in Parasa. Quickly, quickly. If you go outside.